Patuloy na binabaha ng batikos and accusation si Chiz Escudero dahil sa kanyang pagkakasangkot sa flood control program scandal. Ang kanyang asawa naman na si Heart Evangelista, ayun, from Philippine Entertainment Sweetheart, ang tawag na sa kanya ngayon ay Nepo Wife. Kaya sa episode na ito, ang pag-uusapan natin dito sa Time to Talk ng PH Time ay kung anong uri nga bang nilalang si Chiz Escudero. And what could be the worst case scenario for Heart Evangelista kasi mainit na din ang publiko sa kanya. But before we begin, please don't forget to like and subscribe to Time to Talk sa PH Time. May nabuo ng public image si Chiz Escudero. Sa simula, bilib ang mga tao sa kanya kasi parang ang ganda niyang magsalita. Pero ngayon, nahalata na ng publiko na sa hinaba-haba ng kanyang mga sinasabi, eh wala naman palang laman. Kung naging keso siya, ang pa-flavor. Ang mahiwaga ay ang kanyang private life. Chiz is now into his second marriage, kay Heart nga. His first one didn't work out. First wife niya si Tintin Flores, a lounge singer na maganda, talented, at matinong babae. Ang nakakagulat lang, pumayag siya na iwan ang kanyang kambal kay Chiz when children usually stay with their mother after a marital separation. Now, we don't want to judge her as a mother, but was she so desperate to get out of that marriage that she agreed to that kind of arrangement? Kinlaro naman niya in an old interview na hindi siya physically abused or battered as a wife. As a politician, to be fair to Chiz, gumanda naman ang mga daan sa Sorsogon. Pero ang isang akusasyon nga sa kanya ngayon ay kung bakit parang ibinubuhos niya lahat ang pondo niya as senator sa Sorsogon. Nagkakaroon tuloy ng malisya because of the DPWH scandal. Well, hintay na lang natin na gumulong na ang ethics complaint that was filed against him by Attorney Marvin Aceron. Nag-iimbestiga na din ang COMELEC, but this is not the body na pwede magtanggal sa kanya sa pwesto if proven na may sabit siya. Ngayon, punta naman tayo kay Heart. There is so much ado about yung prenup niya before marrying Chiz. Pero, kanino ba pabor talaga ang prenup na yan?
Eto tignan natin. Chiz may have been the poorest senator nung pinagsabit sila ng SALN a few years ago. But hindi yan dukha. Hindi sila yung Escudero na may-ari ng Villa Escudero sa Tiaong, Quezon. Pero bago pa ipinanganak si Heart, ang tatay ni Chiz na si Salvador Escudero ay ministro, as in Minister of Food and Agriculture under Ferdinand Marcos Sr. That time nung araw, hindi secretary, minister ang tawag sa mga gabinete. Tapos, naulit pa yan, naging Secretary of Agriculture siya nung time naman ni Fidel Ramos. And in between, nag-congressman siya. Ang totoo, pang fourth generation na si Chiz among the Escudero politicians. Kung lumalahok sa politika, ibig sabihin, may perang pangkampanya ang angkan. Well, hindi naman siguro campaign contribution din yung kagaya ng 30 million peso na ibinigay kay Chiz ng government contractor na si Lawrence Lubiano. Ang pamilya ni Chiz ay hindi poor at never siyang magkaka-interes sa pera ni Heart kasi, aminin na natin, pound for pound, malaki ang chance na mas mapera ang mga Escudero kaysa sa mga Ongpauco. So, mayaman ba talaga ang mga Ongpauco? Even at the peak of their Barrio Fiesta Resto at ang everlasting film outfit that produced mga a dozen movies, they were only upper middle class. Kung maka-only ako, parang, di ba, parang ang yaman. So, pero yun lang, upper middle class. Pero hindi sila naging Tantoco rich ng Rustans and definitely not Henry Sy of SM. And then, yung sa Barrio Fiesta, ang main man doon ay si Rod Ongpauco, isang dating action star na ang screen name ay Rod Evans. <laughs> Sa mga may edad, si Rod Ongpauco ay asawa ng nasirang aktres na si Liberty Ilagan. Pero sa henerasyon ngayon, tatay siya ni Happy Ongpauco. Sa present generation, it's safe to say na nasa middle class na ang mga Ongpauco kasi, let's face it, humina na din ang Barrio Fiesta. But there was a time from the 1950s until the 1980s na sosyalin ang mga Ongpauco kids. Pero ano na nga ba ang participation ng father ni Heart na si Ray Ongpauco sa Barrio Fiesta?
Sa pagkakaalam ko ha, nagkaroon siya ng Barrio Fiesta sa San Francisco kaya nga doon tumira si Heart nung bata pa siya. At saka yung Barrio Fiesta bagoong na talagang masarap, talagang masarap kasi parang yun lang, ulam na, no? Sa pagkakaalam ko ulit, yun ang kay Ray Ongpauco, kasosyo ang isang kapatid. Pero marami-raming bote ng bagoong ang kailangan nilang ibenta para matawag na bilyonaryo tulad ng paniwala ng ibang mga netizens. Of course, we'll never know exactly kung magkano ang pera ng mga Ongpauco. But this much, sure ako, hindi mukhang pera ang mga magulang ni Heart. Dahil kung mukhang pera sila, dapat pinagduldulan nila si Heart kay Chiz. Eh ano nangyari? Kumontra pa nga sa kasal at binoykot nila ito. The parents of Heart na sina Ray and Cecil Ongpauco so disliked Chiz in the beginning that they wanted to file cases against Chiz because Chiz was not on his best behavior in the beginning. Nagpa-press con pa nga ang mga Ongpauco at kung matyaga kayo, i-search niyo yan sa mga YouTube kasi nandun yun ngayon. Ngayon, punta naman tayo sa mga luxury goods na nakadisplay sa social media platforms ni Heart. Sabi ng mga fans ni Heart, pinaghirapan, pinagtrabahuhan. Pero sabi ng mga detractors, at mas marami sila, galing kay Chiz kaya questionable ang source. Eh di ba ang daming ibinabato kay Chiz ngayon? Eto naman ang take ko. May pinagtrabahuhan talaga dahil masipag naman talaga si Heart. Yung luxury items, may regalo, may ibinigay para i-promote niya, may ipinahiram, at may binili. To be fair to Heart, dalaga pa lang siya, bumibili na siya ng mga branded bags at binibili siya ng kanyang tatay. Yung sa mga fashion week, yun ang hindi malinaw at mahirap ipaliwanag. Kumikita ba siya dun o abunado pa siya? Sa social media accounts niya, yun, sigurado may kita yun. Pero sana, hindi kinakain ng production cost niya ang income sa mga post na ginagawa niya dahil isang batalyon sila kapag bumiyahe. Tapos may Paris apartment pa na binili.
Nakakapagtaka din na hindi ma-address-address yung sumbat ng mga netizens kung bakit, for all her supposed huge income, wala siya sa listahan ng top taxpayers. Talo pa nga siya ng indie actor na si Allen Dizon. Kung kumikita nga siya ng malaki sa abroad, dapat declared an income sa Pilipinas kasi Filipino citizen siya. Di ba yan ang naging problema ni Manny Pacquiao? Pero ito ang worst case scenario. Hindi pa nakikialam ang BIR dahil sa dami ng mga tax cases na hinahandle ng ahensya. Pero dahil sa ingay na ginagawa ng mga netizens, BIR may just swoop down on her one day. Pwedeng malapit na yon and you don't want to wish that on anyone kasi madugo yan. At pag nangyari yun, dapat handa siyang maglatag ng mga kontrata at iba pang mga dokumento. Nung September 21 rally, di ba gusto niyang sumali? Nag-express siya ng desire that she wanted to join, well, the rest of the Filipino people na lumalaban sa korupsyon. Kaya lang may lumabas na kwento na baka hubaran siya ng mga tao. Well, baka ang ending, mahubaran talaga siya. Pero ng BIR. Pay up para sa mga sinasabing kinikita niya or baka mag-garnish kung ano man ang meron siya. Garnish is when the government seizes the properties of a delinquent taxpayer. Well, for sure, may naibayad na tax siyang si Heart. Kasi sa GMA, nadededuct na ng accounting department ang mga taxes bago pa makuha ng artista ang talent fee. Pero yung mga sabing kinita abroad, yun ang nagmamakaawa ng paliwanag. Huwag naman sanang umabot si Heart sa worst case scenario kasi alam nyo, remove all the luxurious items surrounding Heart and what you will see is a simple, very nice girl with a good heart. Yung Paraiba ring worth $1 million. That's on Chiz. Kasi alangan namang bilhin ni Heart yun para iregalo sa sarili niya. Si Chiz dapat ang magpaliwanag sa barangay tungkol sa singsing na yan because that piece of jewelry is so scandalous. Ngayon, ito ang moral lesson ng Heart Evangelista case. At, take note, universal ang message nito. Parents, especially mothers, know best. Totoo pala talaga yung kasabihan na yun.
Okay, natanggap na din eventually ni na Ray at Cecil si Chiz kasi nandun na eh. Kasi di ba pagka yung, well, sino ba naman ang mga magulang na magkaroon ng anak na nagkaroon ng broken marriage? Siyempre, sinuportahan na nila. Pero di ba nakakabilib na na-detect agad ng parents ni Heart na magkakaproblema yung anak nila kapag pinakasalan niya si Chiz? Kasi di ba nangako pa daw si Chiz that he will be the next president at billion-billion na ang nag-pledge. But Ray and Cecil were not impressed. Puso ng magulang ang umandar that time, obviously. Heart may be surrounded by the most expensive material things money can buy, but you cannot put a price tag on peace of mind and a joyful heart. Sana nagustuhan niyo ang aming episode na tumatalakay tungkol sa mga kontrobersyang bumabalot sa mag-asawang Heart and Chiz. At sa ating mga bagong subscribers, maraming maraming salamat for joining us. We will do more contents along this line. Basta, sama-sama tayo, ha? Pangako yan sa ating laban against corruption. And so, if you like our episode, please don't forget to like and subscribe to our channel and press the notification button for further updates.